Ang sarap ng tulog niya. Tulog siya mula alas 10. Alas 2 na po guys ng hapon. Kaya yung suso ko, tulo na ng tulo yung gatas. Malamang gutom na to eh. May tinimpla pa ako doon sa kanya. Oh. 3 ounce yan. Kasi gumalaw-galaw siya kanina. Akala ko manghihingi na. Yun pala, gumalaw lang. Natutulog uli. Yan oh, pabubbles pa oh. <laughs> Sarap ng tulog niya talaga pag bagong ligo yan. Ayan ah. Kapag naliligo yan, nako, tuloy-tuloy na ang tulog. Wala na siyang pake. Kaya naman, ang gagawin ko na lang ay, syempre, kasi mamayang gabi na naman ang gising nito. Puyat. Sasabayan natin matulog. Kaya tulog din ang nanay. Tulog-tulog din pag may time. Mamaya na yung gawain ko. Ay labahin ako dun mga gamit niya. Saka na pagising ko. Magising ako alas 4. Diba? Sarap maging baby. Sana all baby. <laughs> At dahil magpapatay ako ng ilaw, so kulambuan natin siya para hindi kagatin ng lamok. Sabagay, wala naman po lamok dito sa amin. For safety na lang. Kasi binilhan ko siyang sarili niyang kulambo eh. Ayan. At ako ay magpapatay ng ilaw dahil ako ay matutulog. Ayan. Mayroon naman kami kasing ano eh, dim light. Ayan oh. Ayan. <laughs> May sampay pa ako dito. Ay, wrong timing ata tayo ah. Imbis matutulog na tayo. Siya naman ang gising niya. Didi ka na? Didi na yan, didi. <laughs> Mukha.
Ano, didi na? Wala. <laughs> Didi na ba yan? May tinimpla ako dito sa'yo. Zen? Baby, didi ka na? Uy. Gisingin kita ng kiss dyan. Tulo na ng tulo yung gatas ko, oh. Ano? Kaya matutulog din ako eh. Ay siya. Para hindi mabitin yung tulog ko. Didi ka na muna. Ah, baby? Teka, magpailaw tayo ulit. Ayan. Baby Zen. Zen. Didi ka muna. 10, 11, 12, 1, 2. O, 4 hours na. Dapat every 3 hours ka nagdidi. Lagpas na. Ba, di talaga siya paawat. Kulambuan kita ulit. Ayaw mo eh. Ayaw mo magdidi, di wag mo. Ang problema, pag tulog na ako sa kakangangawa. Stretch, stretch, stretch. <laughs> Stretch, stretch, stretch. Guys, sabi nila, yung ano daw po, yung mga damit daw ng baby, dapat daw hindi inaano, yung pigaan ba ng paikot-ikot, hindi daw dapat ganon. Sabi-sabi. Kasi daw, mangyayari daw sa baby, kapag natutulog, ganyan, katulad nito, sobra daw makapamilipit. Dahil daw po yun sa mga damit na kapag nilalaba, pinipiga ng paikot-ikot, yun daw yun. Sabi, kasi ganon siya eh. Pag gumalaw yan, grabe, mamilipit talaga siya. Yung parang yung katawan niya, kiko. <laughs> Ala, nag-iingay na tayo ng nag-iingay, hindi pa rin siya nagigising. Sarap kasi talaga matulog kapag nakaligo eh. Nagpaaraw kami kanina ng 7:30 to 8:30. Then niligo ko siya ng mga isang oras din ang pagitan. Ayan ang nangyari. Dumede lang. Oh, lo, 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 lo. Lo. Dumede lang siya. Then, after tulog, ayan, nagtuloy-tuloy ng tulog. Oh, alas 2 pasado na. Ayaw niya pa rin gumising. Sige na talaga siyang galaw. <laughs> Hindi na tuloy ako makahiga-higa nito. May kilitiin natin, baby. Baby. Kilitiin, kilitiin. <laughs> Gisingin na natin, guys. Gisingin. Kailangan kasi wala eh. Yung suso ko tulo na ng tulo yung gatas, sayang. Eh, kilitiin yan, be, kilitiin. Sabi po kasi ng ano, midwife, every 3 hours po talaga dapat to 4 magdede ang baby. Kaya dapat lang nagisingin natin kasi magpa 5 hours na. Kiliti, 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 kiliti. Tingnan niyo po siya, oh, namimilipit po siya. Dali na, didi na, ipasuso na nga natin to kahit ayaw niyang gumising.
Yan. Ay, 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 ay. Yan na. Pastilan ay, pastilan. Yan. Nagugutom na nga. Ang lakas niya sumipsip. <laughs> Hindi na natin kailangan gisingin pala kasi sumisipsip naman siya kahit tulog. Diba? Parang lalaki kung dumede. Ang lakas. Girl po yan, si Baby Mart Zen. Tunog-tunog pa. Yeah, paubos na yung 3 ounce. Ang lakas, no? 10 days baby. Ang lakas dumede. Ano po guys, mula nung nag 8 days siya, ginawa ko ng 3 ounce yung timpla niya sa formula. Kasi bitin na yung ano eh, 2 ounce eh. Umiiyak na siya kasi pag hindi siya busog na busog. Eh ginawa ko na po 3 ounce. 10 days old po.